Yun o, Honda Click 125 mga boss. Katatapos lang ito, i-refresh mga bossing. Ayan o, Honda Click 125. No? Pinalitan natin yan ng head gasket, base gasket, piston ring, valve seal, at syempre coolant. Ayan, ito yung kanyang oil ring. Wala na, pakat na pakat na yan kanina sa kanyang piston. Hindi na lang natin nakakuha na, no? So ngayon, nagbi-bleed tayo mga boss. Yung easy way naman ito, pag-bleed, pag nagsalin ka ng coolant sa radiator, no? Ayan dyan, sa kanya radiator. Bunutin mo itong hose na ito, maliit sa may water pump dito sa ilalim, no? Iangat mo lang yung clip na yan. Ingat ka lang kasi plastic yung ibabaw niyan, yung coupling niya plastic, baka mabali. Iangat mo yung clip na yan, pigain mo, iangat mo para maiangat mo yung hose habang nagsasalin ka ng coolant para mas mabilis lumabas yung hangin, no? So tinuro ko sa inyo nung nakaraan sa NMAX at Aerox yung pagbi-bleed. Ganito naman po sa mga Honda Click para mas mabilis, no? Pero sa Click, medyo matagal talaga mag-bleed. Aabutin niya ng 20 minutes, 15 to 20 minutes. So currently, monitoring tayo ng RPM. Itatama natin yung RPM, yung mga parameters, at syempre yung temperature. Kailangan natin i-monitor yan. 90, 92, 94, dapat bumaba na siya. Mag 86, 84, ganun. No, kailangan mag-open yung thermostat, bumaba para siguradong umikot na yung coolant. At ito nga pala, yung kanyang spark plug. Pinalitan na rin natin. Wala na. Pudpud na talaga. Kaya kung mapapansin nyo, umido na yung kanyang negative electrode at napakanipis na. So ito yung kanyang stock na spark plug. Pinalitan na natin kasi first time lang din naman mapapalitan. No? Pinalitan na natin. Part na yon ng major PMS. Kasi ito ay nirefresh natin. As in talagang halos bago na ulit ang takbo nito. Bukod lang sa pangilalim. Yan, monitoring na lang tayo ngayon mga boss. All right na ulit itong motor na ito. At ito naman, yung pinagawa galing sa ibang shop. No, kasama ng mga pulley set na 14 set ng pulley set, 27 na bell na iba't ibang klase at tatlong torque drive. Ayan. Nakalkal ko na yan mga boss, yung torque drive niyan. Taas baba. Itong isa, nilagyan ko na ng o-ring para makita nyo na hindi aabot yung aking kalkal sa o-ring. Para siguradong hindi siya magtatapon ng grasa, no, papunta sa inyong lining at bell. Ayan, kita nyo naman, almost 1 mm yung gap ng aking kalkal. Although maliit lang naman talaga, no, yung pagitan niyan. Pero hindi na natin hinila yon, hindi na natin hinabol para hindi magkaroon ng problema. No? Magtatapon lang yan ng grasa kapag ka worn out na talaga yung inyong o-ring o pagka pakat na pakat na halos hindi mo na makapa.
yung o-ring mo dito sa iyong female torque drive. Hindi ko naman nire-recommenda na magpakalkal kayo, no? Ito naman po ay magpakalkal kayo at your own risk. At may dumayo sa atin from Cavite. Ayan, ang laki ng pulley. Grabe, oh. Yung drive face niya, halos isang dangkal ko na ang laki, oh. Grabe ang laki nito. So ito po ay X-Max 300 pulley set kasama yung kanyang stock bell. Ayan. Pinapagruban sa atin yung stock bell ng pine linear groove. Siyempre yung stock lining ng X-Max eh, hindi rin naman ganun katigas. Medyo malambot din yun. Meron din siya dito lining na aftermarket. Ayan, kung mapapansin nyo, 5 yung dahon. No? Ang dami. At meron din siyang aftermarket na bell na ipapacheck sa atin kung pwede pang gruban. Pero hanggat maaari, gagawin natin yan. Basta bilog pa. Kahit medyo mahirap at ito'y malaki. Sa pagkakalkal pa lang ng pulley, mahirap na. Pero eto na. Tapos na. Nakalkal ko na mga bossing yung flyball ram. Mga 6 na piraso lang din naman yan. Hindi naman ito kagaya ng ibang scooter na maxi scooter na ang daming flyball. Ito 6 lang din, no? Kagaya lang din ng usual na scooter. Ayan. Tapos dito sa ating mini lathe, ayan, nakaset na yung drive face ng X-Max 300. Mas malaki pa sa ating jig. Ito yung kanyang stock bell. Ayan, nagruban na. Fine linear groove ang tirada natin dyan, syempre. Sineset na lang namin yung machine at si Bien na yung gagawa. Siya na nagdidegree nito. Pinaubaya ko na sa kanya ang pagdidegree nitong malaking drive face na ito. Pati yung pulley, sa pagdidegree siya na. Tapos yung drive face, yung pins sa likod, ang laki, 16 mm, pinapabawasan ni boss. Gusto niya maging kalahati. Babawasan ng 8 mm. Ilalighten, kumbaga, yung drive face. Si Ben na rin ang gagawa niya. Kasi dito naman sa amin sa shop, bigayan kami ng trabaho. Hindi naman pwedeng ako lang yung kumita rito. Siyempre, kailangan kumita rin sila. Ayan, si Ben na ang gumagawa niyan. Ako dito ay videographer na lang. Ayan, kita nyo naman parang salamin ang tirada. At si customer nga pala nanonood dito. Dayo pa. From Cavite, no? Hindi ko lang alam kung saan sa Cavite. Pero nagpunta na siya dati dito. Hindi namin nabaklas yung kanyang panggilid. Sa sobrang tigas yung X-Max 300 na yun. Bumawi na lang. Pagdating dito, baklas na. At eto, may niremap pa ako. Isang Honda Click 125 na hagok problem. Pero ito po ay problem solved na. Ayos na ayos na ito. Ayan na ang resulta. Nagruban na yung stock bell. Nagruban na yung bell na aftermarket para sa aftermarket na lining. Nakalkal na natin yung pulley.
Nadigrihan na, pati yung kanyang drive face na ilighten na at nadigrihan na. So maraming maraming salamat mga bossing. Ride safe and God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa patuloy na paniniwala at suporta.